Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, gawin at ituloy mo lang ang dapat mong gawin, at kaya mo talagang makagawa ng naayon na pakikipag-usap na gusto mo, at kung may biglaang kang dalawin na ilan sa mga kapatid, unawain mo lang kung mayroon siyang hihilingin, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma, at pag-ayon sa ibang tao na kausap, dahil may madidalang kamalasan sa iyo sa hinaharap. Sa iyo pera ay maganda at pag-unlad kung mayroon kang pinag-aralang investment, ay pwede mong ituloy dahil makakaipon ka ng maayos na pag-unlad ng pera. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat ka sa pagsisinop ng alam mong importanteng dokumento, dahil kung iyong mapapabayaan ay pwedeng magbigay sa iyong ng suliranin sa hinaharap. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue number twenty-five, number forty-five at number eight. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may swerte kang enerhiya, kung may meeting pagtungkol sa property na bilihan ay makakaya mo gawin ang tama. At kung gagawa ka naman ng pagbibiyahe ay huwag ka nang tumuloy, dahil wala kang makukuhang naayon na resulta, at sa iyong trabaho dapat ay iyong gawin ang gusto pamamaraan, huwag ka makinig sa ibang kasama sa trabaho, dahil pwedeng may inggit sa iyo ang ilan sa mga kasama kaya dapat kang mag-ingat. Ngayong araw ay huwag ka magbibigay ng tiwala kagad sa ibang tao, pagnegosyo at bigla ang pera naman ang hanap, ay pag-iingat na dahil magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mapanuri ka sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga gustong kukuha lang ng iyong karunungan, na pwede silang makaanggos pa sa iyo sa pag-asenso para pagtaas pa muli ng sweldo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number twenty-one, number nineteen at number fourteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang pakikipag-usap ay dapat mong iwasan muna dahil kahit may good energy ka ay pwede kang magalit sa mga makakausap. Kung hindi mo matatanggihan ay magsama ka ng kapatid, ay lalo kang huhusay sa pakikipag-deal. Ang iyong lang iiwasan ay pumirma at magsabi ng kaalaman sa ibang tao para ang iyong mga plano ay walang aabala. Sa pagmamahalan o pag-ibig, pag ikaw ay naiinip na sa inyong relasyon, ay bumiyaw ka na sa kanya, magsabi ka ng totoong nararamdaman, at nang magkakaintindihan kayo nang maayos at parehas kayo makakagawa ng bagong pag-ibig na para sa inyo na masaya. Sa iyong pera ay mga kapamilya lang ang iyong dapat unahin, na mabigyan kung magbibigay ng pera, nang lagi kayo maggrasya ng kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos, walang problema sa mga gawain, pero pinag-iingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmahusay dahil pwede kang magalit pag hindi mo matanggap ang kanyang sinasabi, kaya dapat mong iwasan ng maging maayos ka sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color silver, number twenty-two, number forty at number eleven. Cancer, ngayong araw ay mahina ang iyong swerte sa pakikipag-usap, sa mga negosyo na kagad ay pera ang pag-uusapan kaya dapat mo nang iwasan kagad, nang wala kang makuhang problema sa pera. At kung may deal ka sa kapatid at mas naayon pa na huwag kang makasama kung sa pagnenegosyo, dahil ang iyong katalinuhan ay makukuha lang, at hindi ka asenso ng husto, mag-ipon ka at ikaw ang gumawa ng sarili mong negosyo, wala nang makikialam sa iyo pag-asenso pa sa iyong pamumuhay. At maganda pa na iyong ipasyal ang minamahal at mabibigyan kayo ng good energy, ay pagganda ng bawat kalusugan dahil sa masaya kayo. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho nang matapos ang buong araw na masaya, at makakauwi sa tahanan ng maayos. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color white, number seventeen, number twenty-four at number thirty.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang makakita o biglaang may makadil na kaibigan. Dapat kang maging mas maingat kahit pa siya ay matagal mo nang kakilala, nang mabigyan mo ng proteksyon ang iyong kaalaman, nang sa hinaharap kung magkasama kayo ay pag-unlad na wala kang utang na loob sa kanya. Ngayong araw ay dapat kang maging mas maunawain sa mga kapatid at magulang, na magbibigay sa iyo ng masayang araw, at magdadala lalo ng good vibes ng swerte sa inyo. Sa tahanan may pahiwatig na may dadalaw ng sakit ng karamdaman, kaya pag-ingatin sa kanilang mga katawan, nang makaiwas sa paghina ng kanilang kalusugan. At sa iyong pera ay walang investment, walang pagpapautang at pagtulong ng pera sa ibang tao nang makaiwas ka sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kagalit at problema sa tao. Sa trabaho ngayong ay walang senyales na problema, ang gawin mo ay mas maaga kang pumasok, at maging mas masipag nang maging masaya at pag-unlad sa iyo. Sa trabaho nang mapalapit ka sa pangarap na pag-asenso muli ng sweldo. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-one, number thirty-three at number twenty. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga transaksyon na naipangako sa iyong pera, ay huwag ka basta umasa kung tao ang kausap, hangga't hindi mo pa natatanggap, kaya dapat huwag ka magplano kagad sa gagawin. At ngayong araw ay maganda ang iyong aura na kaya o pwede mong gawin ang gusto mong gawin, at kung ikaw naman may pupuntahan na malayo, ay dapat mo nang ipagpaliban, dahil gastos ay pagkainis lang ang iyong makukuha. Sa tahanan ngayong araw sa pamilya sa miyembro, sabihan na huwag muna gagawa ng mga pagtulong sa ibang tao, ay pwedeng madalan pa ng ikakalungkot kahit nakatulong na. At sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka at mag-ingat sa mga kasama sa trabaho, na may kay abangan dahil siya nagpwedeng magbigay sa iyo ng ikakalungkot. Ngayong araw ang pahiwatig sa pera walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang wala dumating na kagipitan sa pera at kagalit na tao sa hinaharap. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color yellow, number thirty-one, number twelve at number twenty-nine.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may mahina kang buenas na araw, kung tungkol sa usapang pagnenegosyo, sa ibang tao at sa malayong lugar kaya dapat mong ipagpaliban muna ang gagawin, at sa paggawa naman ng negosyo para sa pamilya, ay dapat mong iplano pa ng maayos, dahil may swerte kayo na magagawa kung inyong maitutuloy, maayos na pagnenegosyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-asenso pa ang pahiwatig ang maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho ang magpapasaya sa iyong araw sa trabaho. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may gagawin sila na paghahanap ng trabaho ay laging maaga sila sa gagawin na iyong sabihan, para laging may swerte sila sa mga gagawin. Sa iyong pera ay iyong bigyan ng anak na may asawa, kung may extra kang pera para mabigyan mo siya ng laging swerte sa mga gagawin sa pagkita ng pera. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold number twenty-five, number thirty-four at number sixteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, sa mga usapang negosyo at iba pa pagtungkol sa deal na gagawa ng pagkakakitaan, kaya huwag ka muna gumawa ng deal, at sa iyong ugaling mabait ay dapat mo munang pakaiwasan dahil pwede kang makuhanan ng good information at pera, kaya maging maingat ka sa pakikipag-usap. Sa tahanan may mga senyales na may dadating kang bibisita, may dala siyang mga bagong pwedeng malalaman, na makakatulong sa iyong pamilya sa maayos na pagkakakitaan. Sa pera ngayong araw ang pahiwatig kahit pa malapit na kaibigan ay bawal pautangin, at mag-invest ng walang makuhang kagipitan sa pera sa hinaharap. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw, at panatiliing maingat ka mga sa ginagawa ng walang dumating na suliranin. Ang iyong iiwasang tao ay mahilig manghingi ng pabor, dahil suliranin sa pera ang kayang maibibigay sa iyo.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig ng kalungkutan, kaya habaan mo ang pasensya, at maging maunawain ka minamahal para hindi kayo mapasok ng suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number eleven, number twenty-six at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ang bigay pahiwatig may maganda kang enerhiya, gawin mo ang mga gusto mong plano, at makakaya mong gawin ang naayon na resulta, na makikinabang ka ng maayos. Ang iiwasan mo lang ay magbigay kagad ng iyong karunungan, at huwag ka rin muna magalit kagad, kung may madidinig ka sa kausap, na hindi naayon na salita, para hindi ka madalaw ng bad energy. At kung may oras ka pa ay pwede kang pumasyal sa bahay ng magulang, at magkakabigayan kayo ng mga maayos, na positive energy ng swerte sa katalinuhan. Sa trabaho ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, kaya ang iyong kasipagan ay pwedeng makakuha ng pansin sa mga superior at tanda na pwede ka nang malapit na sa pangarap na ikakaasenso pang muli sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color green number eleven, number twenty-five at number nine. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may gagawin kang pakikipag-usap ay iyong ituloy, basta laging ingatan lang pagbibigay ng kaalaman, at makukuha mo ang iyong mga gustong mangyayari. At kung may iba kang dapat na gawin sa mga magulang at kapatid, ay iyong unahin para maging mas maayos ang relasyon, at kaya pa ninyo maging close ang relasyon, para sa pagtutulungan sa mga kagipitan. Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat mong gawin ngayong araw, kahit pa mga kamag-anak, ang hihiram ay iyong munang pautangin, dahil baka masira ang inyong relasyon. Sa trabaho ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa pagpasok ng late dahil kaya kang magbigayan ng pagbagal para makakuha kagad ng asenso, at kung may humingi ng tulong na kasama sa trabaho ngayong araw, ay maging matulungin ka at pwede kang hanggan ng isa sa superior.
Sa pagmamahalan ay may masayang araw ang pahiwatig, hangga't laging nag-uusap sa pagpapaplano ng ikakaganda ng pamumuhay ay pag-asenso pa ng pag-iibigan ang magdadala ng swerte. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number twenty-four, number seventeen at number thirty. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga makakausap na tao. Naaakalan mo na maayos makausap kaya dapat may malakas kang pakiramdam, at mga proposal na maganda ang maging maingat ka sa pagbibigay ng mga iyong mga nalalaman, at huwag ka muna makisama sa mga pili mong kaibigan, dahil baka sila pa ang kukuha ng iyong kaalaman. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay maging strikto ka, sa pagsasabi sa kanila na dapat maging maingat sila, sa gagawing transaksyon para makaiwas sila sa mga taong mahilig gumawa ng kalokohan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang maging mabait, kung may mali kang makita kahit pa kaibigan, ay iyong pagsabihan na ng maayos, at doon ay hahangaan ka ng superior, dahil wala kang kinakampihan pag sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green number thirty-three, number fourteen at number twenty. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay magkakaroon ng mga desisyon na dapat gawin, para sa magulang o mga kapatid kung kaya mong pagbigyan, ay iyong gawin dahil sa hinaharap ay sila rin ang iyong makakatulong sa ibang bagay, at ngayong araw ay swerte ang iyong aura, kaya gawin mo ang lahat na iyong gustong gawin, lalo sa pagkakakitaan. Sa pera ngayong araw ang pahiwatig ay maayos kung may investment ka, na iyong nalalaman ay pwede kang mag-invest, kikita ka ng maayos basta nasa legal na interest ang okay ang maiipon na iyong pera, at may pahiwatig na maging maingat ka, sa mga gawaing pagtulong sa mga dating kaibigan, sinasamantala ka lang at hindi ka na mababayaran.
Sa trabaho ay may pahiwatig na pwedeng may dumating problema, kaya maging mas maingat ka sa mga ginagawa. Mag-focus sa trabaho ang dapat mong gawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number twenty-nine, number ten at number eighteen.